Ma'am, unang ano, ba, bago tayo magsimula, pangalan mo?
Josephine Melo.
May, may asin?
Wala.
Oh, wala. Ito na lang, ito na lang. May dala po ako eh. Kanina kasi nanggamot din ako. Apelyido po?
Melo.
Milo. O, tatlong araw po iinumin to ha.
Oh.
Okay. Galing kayo ng doktor, ma'am?
Matagal na kasi yung kidney ko, may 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 bato na kasi yung apdo ko.
Ah, okay.
Kay Doctor Jose.
Sa, opo, sa kapwa ko manggagamot, ma'am. Mga tawas, mga tawas.
Tawas nga. Ay, hindi pa.
Hindi pa.
Dito kasi ang tinuro ni, ni Ate Lodi sa akin. Sa'yo.
Ah, okay. O sige, dalawang gumagambala sa'yo, no? Kilala lang, kilala mo lang yung isa. Yung isa mangkukulam, no?
Ay.
Ang tawag po dyan, palipadangin related sa kulam, no?
Oh.
Aalisin ko po yan. Ah, dito lang sa papel na to. Napanood mo na ba yung video ko, ma'am? Hindi pa.
Oh, hindi ako marunong magbukas-bukas ng cellphone.
Hmm, sige, bibigyan na lang kitang calling card tsaka sa video. Paturo ka na lang po sa pamilya po, no?
Okay, sir.
Okay, simula tayo.
Nakuha ko ng cellphone.
Ma, i-diretso lang, diretso lang.
Pagkuan. Ito kasi, oh, sir, dumami na, oh.
Mm-mm, kati-kati, no?
Eh, dati wala akong mga ganyan, oh. Kaya sabi ko, ano ito? Sabi ko, anda.
Mm-mm, kailan pa yan?
Mga...
Tagal na po, mag ano na, three months.
Kaya ito yung gusto ko ipagamot na sa'yo, yung...
O sige po, aalisin. Kulang po yan, ha. Ah, pal- diretso lang, diretso lang. Dire- diretso po, ganun, diretso.
Diretso lang.
Hindi, yung tuhod, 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 tuhod.
Ay, sir.
Yan. Ayan lang, ma'am, ha. Pwede kita tayo mag-video, walang problema. Magandang may video. Okay, yan lang, ma'am, ha. Yan lang ang papel. Papel lang yan, anipis lang, oh. O, tingnan mo, iha, para makita mo kung may nilagay akong matigas para masaktan si madam, no? O, yan ha, wala akong nilalagay ng matigas, ha. Binilot ko lang. Ito po, sakit doktor. Pag ito po sumakit, may sakit doktor ka, no? Pikit. Pikit lang po. O, wala. Wala. O, ito naman po laman lupa, dalawa.
Ay!
Yan po yung laman lupa.
Ah!
O, wala akong ginagawa, ha.
Aray!
Iha, tinan mo, tinan mo, ha. O, wala akong ginagawa dyan. O, bakit sumakit? Ito ang kulam at palipadangin. Sa Torah Repo, Teneta Pararota, sino mang gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa piano. Ang sa Diyos sa Das Camarelo, sa bawat aleluya ba? Ela, uh, huwag kang kabahan, iha. Huwag kang kabahan. Tinatanggal ko inaalis sa mama mo. O sige, huwag kang kabahan.
Opo.
Alisin mo, nilagay mo rito, ha? Aalisin mo. Ha? Aalisin mo? Aalisin mo, ha? Ha? Inggit galit. Nainggit ka o nagagalit? Ah.
Ah, nainggit.
Nainggit ka. Bakit ka nainggit sa babaeng ito? Maganda ba ang buhay niya? Kinakausap kita. Magandang buhay niya? O kaano-ano mo?
Maganda yung buhay niya.
Kaano-ano mo to? Kaibigan, pamilya.
Sige pa. Baklas. Tanggalin mo nilagay mo rito ha. Ha?
Opo.
Sige, wag mo nang babalikan to.
Opo.
I- ibabalik ko lahat nilagay mo rito.
Opo.
Sige pa. Ikaw ba nag kayo ba nagpadala ng ano, ng laman lupa dito? Kayo?
Opo.
O kayo ang nagpadala ng laman lupa.
Opo.
O sige, baklas, baklas. Hindi ako natatakot sa iyo. Sige, baklasin mo lahat yan. Ngayon, ah, tatanungin kita ngayon. Nandito kami sa Subic. Nasaan ka ngayon? Sige, tanggalin mo lahat yan. Ayoko sa lahat yung kulam kayo ng kulam at nagpapakulam kayo ha.
Opo.
Kilala mo ako.
Opo.
Sino ako?
Manggagamot.
Manggagamot. Anong pangalan?
Hindi ko po kilala.
O hindi mo ko kilala o magpapakilala ko ha. Ako si Apo Chalyn, taga dito sa Subic. Ayokong inaano niyo yung mga tao rito sa lugar ko ha.
Opo, opo.
Nagkakaintindihan.
Opo.
Sige, baklas, baklas. Sige pa, tanggalin mo lahat yan. Galit ako sa inyo. Sige, tanggalin mo lahat yan. Ay, nako, nanggigigil ako sa iyo. Sige, baklas, baklas, baklas.
Inalis ko na. Inalis ko na.
Eh, meron pa. Sige pa. Bahay mo.
Opo.
Mm. Huwag mong bibirahin to ha.
Opo.
Ibabalik ko kung ano nilagay mo rito, hayop ka. Hindi ako natatakot sa iyo. Sige, kunti na lang. Kunti na lang.
Wala na po.
Meron pa. Nakikita ko eh. Oh, tinan mo, kati-kati oh. Walang iya ka. Sige, tanggalin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. O, iha, si mama mo, andito tayo sa Subic. Tama, Ilwas. Pero yung pumasok sa katawan ng mama mo, nasaan? Oh, kita mo, sumasagot ka, hayop ka.
Castillejos po.
Sige, baklas, baklas, kunti na lang. Ibabalik ko sa'yo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. O, pasensyahan tayo ha.
Opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko nilagay sa taong ito hanggang siya ay mahirapan. San Ipratri, Sakmek.
Ay!
Aral! Huwag kang kabahan, huwag kang kabahan.
Ah!
Huwag kang kabahan, huwag kang kabahan. Pangalan nanay mo.
Josephine po.
Josephine, sa ngalan ng Diyos, balik. Nay, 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 nay. Hmm. Okay, pahinga ka muna. five minutes. Okay, shout out sa lahat. Nandito tayo sa area ng Ilwas Subic, Zambales, kung saan ako nakatira. It's isang babae ang pinasukan, uh, kinulam ng pamilya. Hindi ko na ako tinanong yung pangalan ko sino. Baka oh, uh, magkaroon pa ng ano sa barangay. Shout out kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Sis, Sis Mike and brother niya dyan, at kay Apo Sita. Mga team Apo po yan. Tuloy-tuloy lang pagtulong natin, lalo na sa Manihan. At huwag kayong mag-alala. Kapag may donasyon, mamamahagi tayo, maglalapag tayo ng Manihan. At yung nga, sinasabi ko sa inyo, handa ako tumulong sa maraming tao. Ito po, ang lakas ng ulan.
Lakas po ng ulan, no? Okay, maraming salamat nga mga hunters. Magandang, magandang araw sa inyo. Puh!